Justin, magbuhat ka.
Saan sila, Tita Iday?
Eh, nandyan si Diday. Hindi pa nagbaba. Baka kumain siya na ano.
Yung pizza.
Pizza. <laughs> Wala. Nagutom.
Ay.
Alam mo, ano, malaki. Ay, hello, ibaba sa bigas.
Hmm?
Sino yan, cellphone?
Baba muna, kuya. Kuya Alfie.
Cellphone! Cellphone, baka mahulog. Ay, ay. Cellphone, mahulog, oh.
Kanino yun?
Ay.
Ano siya?
Mga ganan.
Dami na tao.
Oh, mabigas man.
Ay, ano ba?
Ha? Pwede mag-live kasi nagko-connect lang daw Ah, may wifi dyan.
May wifi? Tahimik ng mga ini, pero ako nagsasabi.
Hindi yun. Record ka, kuya.
Sige, mo. Ako na!
Vegan Vlog. So si Mrs. Vlog Bro. And good afternoon po. And syempre, unang-una, pasalamat tayo kay Lord na may meron tayong magandang panahon. So ayan, batiin lang natin yung maglangga ng happy 8th monthsary. And yan, mas pinili nila, no? Mas pinili nila na magpabigas kaysa sa i-celebrate nila yung kanilang monthsary. At least para sa inyo po ito. Ayan. At syempre, salamat sa sponsor po sa Team Langga Group. Salamat sa kanila. At bumiyahe pa sila papunta rito. At mayroon silang mga members dito na nasa iba't ibang bansa, nag-import, nagbigay ng pera para may pamahagi sa inyo. So syempre, salamat sa aming founder, kay Kuya Val. Kundi dahil sa kanya, wala kami. And ayan, ngayon, ang Rochelle ay marami na pong napuntahan, marami nang natulungan, marami na rin napabahayan. Kaya malaking bagay na lumalawak na at dumadami yung grupo. So ayan, maraming salamat po sa sponsor and sa inyo po sa mainit na pagtanggap sa amin.
Ayun, maraming salamat bro. Kuya Regan Vlogs. So, tatawagin din natin yung ano ng nag-sponsor nitong pabigas, no? Siya yung represent ngayon ng Team Rochelle Langga Group dahil yung mga kasama nito nasa ibang bansa po. Kaya tawagin po natin si Ate Irene Marsan. Short message lang, Ate Irene.
On behalf po sa aking mga kasamahan, magandang hapon po sa inyong lahat, sa aming Team Langga Group, at sa ating maglangga, happy 8th monthsary sa inyong dalawa. Sa founder po namin, founder, admin and members, maraming maraming salamat at marami na naman tayong napasaya. Sana more, more, more.
Ayan, thank you so much, Ate Irene Marsan. So, sunod natin tawagin na magbigay din ng short message yung girlfriend ni Dong Roel, na si Langga Michelle. Ayan, short message lang, Michelle.
Hello po, magandang hapon po sa ating lahat and syempre sa mga tao po nandito. At syempre kay Ate Irene and kay Tita Melanie po. Magandang hapon po sa inyo. Maraming maraming salamat din po sa pagdalo po ngayon dito sa hinanda po ng Langga Group and ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sponsor and syempre sa Kalinga po kay Kuya Val. Maraming maraming salamat.
Ayan, thank you so much kay Michelle Morales Vlog. No? At happy anniversary sa inyo, Dong Roel. Mansari pala. Happy anniversary sa inyo, Dong Roel, at kay Michelle Morales. At wish ko po na hanggang dulo na po kayo. At tawagin po natin yung ano, Daniel Padilla ng RO-BOYS. Asan ba yun? Si PG Skin Official. PG Skin Official, short message bro. Ayan, Daniel Padilla ng RO-BOYS.
Uy, grabe, kamukha-kamukha. Daniel! Asan si Catherine?
Abot na abot ka. Ayan, una po sa lahat, magandang magandang hapon po sa barangay ng Laniton, tama, ayan, San Lorenzo Ruiz. Sa inyo po lahat, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap po sa amin, lalo sa ng Rochelle Community, ayan, Roelofmalalag, Rachel Morales, and ng Team Kalingap. So, ayun, marami man po tayong unos na pinagdaanan, lalo sa mga sunod-sunod na kalamidad na dumarating, no, sa ating bansa, is palagi tayong nagiging matatag at masaya. So, sa ating po lahat, ayun, pagpasensyahan niyo na po ang aming dala ngayon, no, and I'm sure is lahat po kayo magkakameron. So, matatag lang po tayong lahat at syempre maraming salamat sa grupo na nasa likod po nito, especially sa Rochelle Community. Maraming maraming po salamat. Ayan, ako po si Milas Official. Thank you po.
Thank you so much, Bro Justin. At sunod natin tawagin po isang member ng RO-GIRLS, si Kalingap Angeli. Ayan, short name since 9.
Ayan po, magandang hapon po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat sa pag-welcome po sa amin at maraming salamat din po sa Team Rochelle Langka Group at happy 8 months na rin po sa Maglangka. Yan lang po at maraming salamat.
Ayan, thank you so much, Kalingap Angeli. So, yun, ibigay po natin kay Dudong Roelofmalalag yung microphone. Ikaw muna bahala doon.
So ayan po, medyo seryoso po ang mga ano natin dito ah. <laughs> So gusto niyo bang manalo ng 500? Gusto ba? So ang kailangan ko po dito ay 10 ano lang po, 10 mga nakatira dito. Mga nanay or tatay, 10 lang po dito. Para sa 500, simple lang ang gagawin natin. So ayan po, oy, mostly po mga seniors. Ay, di po pala, mga ano lang. <laughs> So, mostly, pwede po. Kahit anong edad. So ayan, syempre, medyo tahimik tayo dito, no? So kailangan natin ng konting ano lang, warm up para po may pang-partner tayo sa bigas mamaya kung sino man ang manalo po ng 500 pesos. Ayan, timer po, pwede timer. Timer. So ito po ang pinaka common na palaro po every may feeding program kami or rice distribution. So ano lang, pahabaan lang po ng sigaw. Pahabaan po, ang sasabihin natin ay Kalingap. Kalingap! Ayan, ang Meron tayong anti tayo.
Hindi niya alam na kinukunan ka dyan.
Mananalo po ng 500 pesos. Kalingap lang po, kalingap.
Mahulog ka. Huwag yung lens.
So, sino po ang mga players natin? Sige po na. Ayan, kalingap. Habaan niyo po, no? Hanggang siguro kung umabot po ng isang minuto, kayo po ang mananalo. <laughs> Di ba? So, ayan. Ay, grabe, may premyo pa. Ayan po, palakpakan natin ang Team Rosalata Group. Wow, salamat po. Ate, ready ka na po? Ayan, ha? Kalingap lang po. Pahabaan po, ha? Okay, ready? Ano pa? Ilang taon po kayo? 37, baka po makakuha ka po ng 16 seconds po. Kayo na po yung mananalo ngayon. Okay, ay 3, 2, 1, go! Sayang, 12.91. Sayang, di pa umabot. <laughs> So, ate, dito po. Ayun. Okay, kayo naman po. Ready ka na po? Ready na po? Okay, 3, 2, 1, Kalingap, go! 11.95, grabe! Di kaya si tatay. <laughs> Ayan po, si nanay. Ready ka na po? Ready na. Okay ha? Kalingap, then 3, 2, 1, go! 6 point <laughs> 6 seconds lang po. No? Sayang. Okay ha, last si... Ano pangalan niyo po? Oy, Nanay Carmelita din. Palakpakan po si Nanay Carmelita. Grabe. Okay ha? Kalingap, hinga muna po nanay. Hinga muna. Ayan ha. 15.58 seconds. So kahit ano lang, 16 seconds, no? 16 seconds. So ayan, ayan. Okay ha, in 3, 2, 1, go. 13.16 ang ating panalo ay si Tatay. Dito po.
Grabe. Tatay, ano pangalan niyo po? Abraham Gonzales. So ayan tatay, ikaw po ang ating panalo po ngayon. Mag-uwi ka po ng 500 pesos. Palakpakan po natin. Ano po ang inyong mensahe po sa Team Rochelle Langgam Group?
Marami pong salamat sa Kalingap.
Ayun. Thank you so much po. Palakpakan po natin. Gusto niyo pa po? Gusto niyo pa? May 500 pa dito. So ayan, 10 naman po ang ating kailangan. Pwede po bumalik yung hindi nanalo kanina. 10. Sige po. 10 lang po dito. Ayan, isang linya lang. Ang ating gagawin ay ang ating laro ay
Sayaw naman, sayaw.
instead na Hepe Hooray, Roel Rachel. Oh, Roel Rachel. Ang Roel sa baba. Ang Rachel taas. Oh, diba? Mukhang Hepe Hooray lang, Hepe Hooray. Pero Roel Rachel.
Oh, pwede kayo sumali dyan.
Okay po. 10, 10. Isang linya lang, isang linya.
Oh, dito, dito.
Yun. Siyempre, 500 pesos.
Oh, sino pa dyan?
Apat, apat.
Hepe hooray lang yan.
Ayun na. Ilan pa kulang? Roel Rachel. Roel
Sa inyo po, ayaw ninyo.
Rachel. Yan, okay. Instead na Hepe Hooray, Roel Rachel. Pag itatapat ko po yung microphone, ano pinakauna? Roel. Isa lang po. Rachel, ikaw. Ikaw, Roel. Rachel. Isa-isa
Yun na, nakain na. Thank you po kay
Sige.
Roel sa baba.
Kagaya sa Hepe Hooray, ang gagawin natin, Roel Rachel. Rachel sa baba. Okay, ano na, diretso na. Wala nang trial. Okay, in 3, 2, 1, go. Ayun. <laughs> Ang Rachel natin. Hooray. Hooray lang ha, hooray. Tapos ang Roel. Dalawa. Tapos ang Rachel. Okay, in 3, 2, 1, go.
Roel. Rachel.
Oy, mali. Hooray lang po, ganyan lang. Oh, yan. Thank you po. Yan. Ilan na po sila? 8 na lang. Yun. Kaya, in 3, 2, 1.
Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. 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 Roel.
Ay, <laughs> sayang. Dikit po kayo, dikit, dikit, dikit. Ayun. Grabe. Mahigpit ang laban. In 3, 2, 1, go. Ayun, mali. <laughs> Rachel na po. Thank you po. Kaya,
Roel. Rachel. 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 Roel.
Ay, mali. Grabe, ang gagaling. Dikit po, dikit. Lima na lang, lima. Okay yan. 3, 2, 1.
Roel. Rachel. Rachel.
Uy, mali. Roel dapat, Dora. Ayan. Ayan, 3, 2, 1.
Roel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Rachel.
Ayan, tatlo na lang po. Grabe. Galing po. Ayan. Para sa 500 pesos. 3, 2, 1, go.
Roel. Rachel. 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 Roel. Roel.
Ah! Rachel dapat. Ayan. Ayan, dalawa na lang po. Ayan. 3, 2, 1.
Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel. Rachel. Roel.
Mali! Ayan, panalo po si ate. Mali po kayo. Ayan, ate, ano pangalan niyo?
Jessica po.
Jessica. Jessica. Nanay, huwag ka na pumalis muna po. Meron kang consolation prize dito na. Yan, dito po. Bilangin niyo po magkano yan. <laughs> Ayan po, no, galing sa atin. Siyempre, galing sa Team Rochelle Langga Group, meron 500 pesos. Ano po ang inyong message po sa Team Rochelle Langga Group?
Salamat po sa Kalingap Rab tsaka happy 8 months na rin po sa inyo. Salamat po.
Thank you so much po. No? Ayan, Kuya Victor, ikaw na po.
So ayan, thank you so much Dong Ruel at maraming nag-enjoy sa palaro natin. So tatawagin din natin yung isang member ng RO-BOYS. Tinatawag siya ni Kuya Mal ng April Boy ng Kalingap. So si Marios Vlog.